Kung alam mo lang ako'y sobrang nagsisisi. Hindi ko alam kung paano kita susuyuin. Lahat ay gagawin, ako lang ay tanggapin. Bumalik ka lang sa akin, at sana ako naman ay patawarin mo sana. Hindi ko sinasadya na masaktan kita, sinta. Sana ako'y tanggapin mo pa.
Patawarin mo ko sa mga kasalanan na nagawa ko sa iyo. Di ko akalain na masasaktan kita at iiwan na lamang kita na mabilis ng ganito. Luhaan, sugatan, puso mo ngayon ay durugan. Dahil sa katulad kong lalaki na parang hindi sa'yo nasiyahan. Sa'yo pagmamahal na binigay, binuhusan lahat para wag lang tayo maghiwalay. Kaya patawarin mo ako sa mga kasalanan na nagawa ko sa iyo. Gusto ko bumalik ka na sa piling ko, o mahal, yan ang tanging panalangin ko. Para naman maitama ko ang kamalian ko, mga nagawa sa'yo. Nung tayo pa ay magkasama pa at ako lamang ang iyong mundo. Kaya pangako ko sa iyo, hindi ka na muling luluha sa piling ko. Aalagaan, hindi ka na masasaktan. Pinapangako ko ika'y aking pakakasalan.
Patawarin mo sana, hindi ko sinasadya na masaktan kita, sinta. Sana ako'y tanggapin mo pa. Hindi ko malimutan ang ating nakaraan, dahil hanggang ngayon ikaw pa rin ang nilalaman ng puso ko. Di nagbago to, itago mo sa bato na ikaw lang ang binibining ibigin ko. Maghihintay ako kahit gano'n pa katagal. Tanggapin mo lang ako, pinapangako ko na tayo ay ikakasal. Patawarin mo sana ako sa mga asal kong nagawa sa'yo, mahal. Pinagsisisihan ko na iniwan kita nag-iisang luhaan. Mahal, pasensya na kung nasaktan kita. Hindi ko naman sinasadya, ako'y nasisisi na. Lahat ay gagawin ko, magtiwala ka lang ulit, bumalik ka na. Pangakong di ka na mag-iisa. Oh, dahil hindi na kita iiwan pa. Patawarin mo sana, Hindi ko sinasadya na masaktan kita, sinta. Sana ako'y tanggapin mo pa. Patawarin mo sana, hindi ko sinasadya na masaktan kita, sinta. Sana ako'y tanggapin mo pa. Oh, sana ako'y tanggapin mo pa.